Guys, magandang hapon. Ngayon ay nag-install kami ng unit ng aircon freestanding. So, bali ako yung gumawa ng power supply. So, naglinya ako ng electrical para sa supply ng compressor ng aircon. Bali, determine ko na yung wire. Dito na yung wire. Tap ko na sa breaker. Breaker. So, mangyayari, kasi wala na siyang spare, wala nang space para pagtapan itong linya ng bagong linya ng aircon. So, ang gagawin ko ay kukombine load. Ito isang load nitong breaker na to. Ito, iangat ko rito. Magko-combine na lang sila para mabakante yung isa. Yun ang pagtatapan ko. Kaya pa naman kasi mataas yung main niya. Yan ang pinaka-importante, yung main. Mataas siya. So, tama lang naman yung schedule of load niya. Puro mga lightings lang naman ito, karamihan lighting sa power outlet. Puro 20 ampere lang, ilan lang yung 30. Gagamitin ko na yung isang 30.
Abot na naman ng ano. Ulan. Pahirapan na naman ito pag-uwi. Maghapon ng ano, ulan. Alright, sa breaker. Tatlong breaker lang naka-off dyan, ha. Isang baso na yung pawis mo, ha. <laughs> Huwag kang didikit sa isa, ha. Oo. Relax.
Kasi tayo na lang siya.
Mahina ka rin sa pasyutan, ha.
Na yung Kuya Pearl.
Oh. Relax. Huwag masyadong ano, baka bumigay yung ano, lugs. Huwag mo muna bubuhayin yan. I-ano mo na muna. Cable tie mo na yan dyan.
Yung grounding.
Diyan mo na muna yan. Mamaya na yan. Cable tie. Cable tie dyan. Cable tie. Oh.
Pwede ka na mag-asawa.
10.
Tatlo. Tatlo agad asawahin mo.
10.
Okay. Ayos. Waiting na lang tayo doon sa ano, aircon. I-install pa. I-install pa ng aircon. Lalagyan na sila ng copper tube. Mamaya, matitesting na natin yan. Okay. On mo na yung dalawang breaker sa taas. Sa taas lang muna para may ilaw na tayo. Oh. Okay. Ilaw na. Ha?
Balik ko na yung balik.
Alam mo na. Tayo naman natin yung mag-aircon. Yan yung indoor ng ano, aircon. Mamaya matitesting na yan. Breaker. Para makapag-testing na aircon. Naku! Tanggalin ko uli. Eh, tanggalin ko muna ha. Magbubuhay lang ako ng breaker. Yeah. Two. Power on. Power na yan. Power na. Testing. O yun. Oh yeah. Wala yung remote. Hindi lang dala yung remote. Eh, paano natin ito ano pala?
Ay, mapindutin. Uy.
Oh, ito, ito. Pag gumagana yung ano, motor, ano, dapat gagana na yung ano. Tayo natin baka may ano lang yun. Time delay lang.